Nagpupumilit, naggugumiit, nagsusumiksik, pinipilit, ginigiit, sinisiksik. Wikang Pilipino ihanay sa mga wika ng daigdig!
Makamit ang antas maging wika ng saliksik!
Hindi mararating, ni hindi maihahambing! Maging higanteng wika'y suntok lamang sa dilim! Hangga't walang bait, buti at panalanging taimtim na gamitin sa saliksik ang wika nating angkin!
Nasaan ang wikang Pilipino sa mga wika ng saliksik? Nasaan? Nasaan? Wala!
Sa mga paaralan, hindi na pinapansin. Mga guro't administrador, napakababa siyang tinuturing. Matatalinong usapin, debate't mga sulatin, Ni hindi maipilit na gamitin lang man din.
Sa larang medikal, naririnig ba natin? Mga terminolohiya ng sakit at gamot na generik? Hindi nga mabigkas ng pasyente, namimilipit, kasama na niyang namatay hanggang sa makremeyt.
Maging sa hudikatura, may puwang bang nakalaan? Pobreng Pilipinong nasasakdal, sa Ingles pinagtatalunan, nakulong na't lahat, nabulok sa bilangguan, hindi man lang nakapagtanggol sa wika niyang alam.
Si Julius na.
Hindi na matatagumpay at walang mararating! Wikang mahal natin, kung ganito ay tinuturing, tuluyan siyang masasadla, mananatiling alipin, mabibilanggo, magkakasakit, hanggang tayo'y lisanin. Simula ang kahalagahan, gamitin ang gamitin, talastasan sa tahanan at komunidad natin, sa simbahan, paaralan, ospital, o hukuman, Senado at Kongreso, hanggang sa Malacanang.
Itakda itong wika ng aklat at kasaysayan, agham, matematika at diskursong pangkaunlaran.
Itanim ito sa dila ng mga kabataan hanggat sa ito'y tumubo't magbunga sa henerasyong dadaan. Pagkat Filipino'y wikang mabalasik, kung maggugumiit makakamit.
Filipino'y wikang mabalasik, kung magguguhit makakamit. Kung magguguhit tuluyang makasasapit, magiging wika ng saliksik. Oh, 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 oh. Filipino, wika ng saliksik!